Muling magkakatambal sina Julia Barretto at Joshua Garcia para sa pelikulang Unhappy For You. Kinakabahan umano ang aktor nang kunan ang isang eksena para sa look test ng bagong proyekto mula sa Star Cinema. "Kinakabahan na ako," komento ni Joshua. "Kanina may ginawa kaming scene. Kinakapa namin ulit yung isa't isa kahit na ang tagal naming magkatrabaho before. I think baby steps and dadating kami doon pagdating ng shoot. Tingnan natin," nakangiting pahayag ni Joshua. Taong 2016 ang unang magkatambal sina Joshua at Julia. Mula noon ay talagang kinakiligan na ng mga tagahanga ang tambalan ng dalawa. Naging magkasintahan ang JoshLia at nakumpirma ang hiwalayan taong 2019. Ikinuwento rin ni Joshua na di umano malaki na raw ang ipinagbago ni Julia bilang isang aktres. Si Peterson Vargas ang direktor ng naturang pelikula. Nasubaybayan umano ng naturang direktor ang mga proyektong pinagtambalan nina Julia at Joshua noon. Para kay Direk Peterson ay siguradong ikatutuwa ng tambalang JoshLia na muling mapanood ang mga idolo sa isang pelikula. At dahil nga sa balitang ito, marami naman talaga ang natuwa dahil nga sa pagbabalik tambalan ng JoshLia. Kaugnay nito, may ilang ring nagbigay ng opinyon at suhestyon na sana umano muli ring mabigyan ng pagkakataon na magkasama sa isang teleserye or kahit pelikula itong sina Gerald Anderson at Kim Chiu. Dahil hanggang sa ngayon nga ay may mga tagahanga pa rin ang KimErald, subalit kaagad namang itong inalmahan ng KimPaunians. Sa ngayon talaga nga namang napakaingay, napakarami ang pumupuso sa tambalang Kim Chiu at PAULO AVELINO. At mula nga sa naging hit or number 1 teleseryeng Linlang, Korean adaptation na What's Wrong with Secretary Kim, sa ngayon ay napapabalita nga na di umano merong bagong binubuo, bagong nilulutong proyekto, pelikula para sa KimPau. Isa ka ba sa naghahangad na sana nga ay matuloy ang naturang pelikula na pagsasamahan ni PAULO AVELINO at ni Kim Chiu? Para po sa iyong komento, just leave your comment below. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, please do subscribe po para updated po kayo sa mga latest balita. Marami pong salamat. Ingat!